Shoutout sa mga kabataan dyan! Ma, anong ulam? Pero ngayon, ako ang magluluto ng aming ulam. Samahan niyo akong mamili ng mga rekados para sa aking lulutuing ginisang munggo. Tara na! Samahan niyo akong mamili.
Sorry ass DJ.
You can get some.
Ngayon ay magluluto na tayo ng ating ginisang munggo. Narito na ang ating mga rekados. Ito ay ang sili, sitaw, dahon ng ampalaya, <clears throat> bawang, sibuyas, kamatis, ampalaya, Knorr cubes, chicken, chicharon, at syempre, ang ating munggo.
When I wake up, I feel cozy, yeah.
Ngayon na ay tayo ay magluto.
Can you hold up?
Unahin natin ang mantika.
Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Plus up, plus up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
Pagkatapos naman ay ilagay na natin ang sibuyas. Ngayon ay ilagay na natin ang ating kamatis. Ngayon ay maglalagay tayo ng isang basong tubig. Ngayon ay ilagay na natin ang Knorr cubes at hayaang kumulo. Ayan, kumulo na. Atin ang ilagay ang munggo. Atin ang ilagay ang manok. Lagyan natin ng 3 basong tubig.
Ating takpan at muling pakuluan. Pagkatapos ng 25 na minuto, ilagay na natin ang sitaw, ampalaya at sili. Ngayon ay lagyan natin ng konting asin. Dahil luto na ang sitaw at ampalaya, ilalagay na natin ang dalawa pang kasangkapan. Ito ay ang chicharon at ang dahon ng ampalaya. Hantayin na lang natin maluto ito at okay na. Luto na ang ating ginisang munggo. Maraming salamat! Sana kayo ay may natutunan.